Narinig mo na bang isipin kung gaano kabigat ang ansiedad sa iyong buhay? Marahil ito ang pagkakahigpit sa dibdib na nararamdaman mo kapag tinitingnan mo ang hinaharap ng may kawalan ng katiyakan o ang mga gabing puno ng katahimikan na naging larangan ng labanan dahil sa mga salitang hindi tumitigil sa pag-ikot sa iyong isipan. Pwede rin itong takot na hindi mo kakayanin, ang pag-aalala sa kalusugan ng isang mahal sa buhay, ang bigat ng isang relasyong hindi umuunlad, o kahit ang pangamba ng hindi malaman kung ano ang dala ng bukas para sa iyong mga anak o para sa iyong sarili. Kung naranasan mo na ang ganitong pagkakahigpit sa puso, kung natagpuan mo na ang sarili mong naliligaw sa gitna ng maraming tanong na walang sagot, alamin mo na hindi ka nag-iisa sa ganitong paglalakbay. Ngayon, gusto kitang anyayahan sa isang lugar ng pag-asa, sa isang sandali ng liwanag sa gitna ng kadiliman, may Diyos na nagbabago ng iyong kasaysayan. Hindi malayo o walang pakialam ang Diyos na ito. Siya ang nakakakita sa bawat hakbang na ginagawa mo, kahit hindi ito napapansin ng iba. Kilala niya ang bawat luha na iyong iniyak ng lihim, ang bawat buntong hininga na lumabas ng walang nakakakita, at ang mga sandaling hiniling mo kung may lunas pa. Ang ansiedad ay maaaring gawing pakiramdam natin na dala natin ang buong mundo sa ating mga balikat, ngunit ang mabuting balita ay hindi mo kailangang dalhin itong pasanin ng mag-isa. Ngayon, galugarin natin ng magkasama kung paano maibabago ng Diyos ang iyong buhay. Tinatanggal ang bigat ng pag-aalala at nagdadala ng isang kapayapaan na baka hindi mo pa inaasahan na posible. Ihanda ang iyong puso dahil ang mensaheng ito ay para sa iyo na naghahanap ng bagong simula, isang bagong salaysay na isinulat ng mga kamay ng may lalang. Kung nakilala mo ang sarili mo sa mga salitang ito, ito ang tamang lugar para makahanap ng ginhawa. Mag-sign up na ngayon sa channel na Araw-Araw na Panalangin at i-activate ang notifikasyon para hindi mo mapalampas ang anumang panalangin na maaaring baguhin ang iyong buhay. Sa mga komento, isulat "En Paz de Cristo" o "Amém." Ipanalangin ko ang bawat isa sa inyo, humingi kay Diyos na alisin ang inyong kalungkutan at magdala ng kapayapaan sa inyong espiritu. Magkasama tayong maglakbay sa landas ng pananampalataya. Simulan nating pag-isipan kung ano ang ginagawa ng ansiedad sa atin. Kinukuha nito ang ating kasiyahan, ginagawang pagdududa ang ating sarili at minsan kahit kay Diyos.
Ngunit binibigyan tayo ng Biblia ng isang paraan, isang landas upang iwan ang pasaning ito. Buksan mo ang iyong puso ngayon dahil ang mensaheng ito ay para sa iyo na napapagod na sa pagdadala ng sobrang pag-aalala. Hugasan natin sa kasulatan at alamin kung paano maibabago ng Diyos ang iyong salaysay. Sa Salmo 25, isinulat ni David nang bukas ang kanyang puso. Sa iyo, Panginoon, itinataas ko ang aking kaluluwa. Sa iyo ako nananampalataya, huwag akong mapahiya. Iligtas mo ako sa iyong katarungan. Isipin si David, isang tao na nakaharap sa mga higante, mga pagtataksil at pagkakatapon, ngunit pinili pa rin niyang magtiwala kay Diyos. At ikaw, ano ang bumibigat sa iyong puso ngayon? Marahil ito ay isang utang, isang sakit, isang mahirap na relasyon, o ang hindi tiyak na kinabukasan ng iyong mga anak. Ipinakikita sa atin ni David na ang pagtataas ng kaluluwa kay Diyos ay ang unang hakbang para makahanap ng ginhawa. Kung nagkakatiwala tayo, binubuksan natin ang espasyo para kumilos siya. Matigil tayo rito sandali. Ang pagtitiwala ay hindi nangangahulugang balewalain ang mga problema, kundi pumili ng paniniwala na mas malaki ang Diyos kaysa sa mga ito. Isipin ang isang sandali sa iyong buhay na nadama mong lubhang pinasanin. Marahil noong nawala ka sa trabaho o nang magkasakit ang isang mahal sa buhay. Ngayon alalahanin, naroroon si Diyos. Kahit hindi mo siya nakita noon, inaanyayahan ka niyang gawin ngayon ang ginawa ni David, itaas ang iyong kaluluwa at magtiwala. Ipapanalangin natin ito mamaya, ngunit sa ngayon, tandaan, naririnig ng Diyos kapag sumisigaw ka. Isipin kung gaano ito makakapaglibre sa iyo kung ibibigay mo kay God ang hindi mo kaya dalhin mag-isa. Marahil oras na upang tumigil sa pakikipaglaban ng mag-isa at hayaang kunin ni Diyos ang kontrol. Lumalim pa si Jesus sa Lucas 12:22, 21. Tinutukoy niya ang mga ibon sa langit at ang mga lila sa parang. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Tignan ang mga ibon sa langit. Hindi sila nagsasaka, hindi nagtatanim, isaalang-alang ang mga lila sa parang. Hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang lahat ng ito ay idaragdag sa inyo. Ano ang makapangyarihang aral? Hindi nag-aalala ang mga ibon sa bukas dahil alam nilang inaalagaan sila. Hindi nahihirapan ang mga lila upang maging maganda. Sila ay lumalaki lamang sa pangangalaga ng Diyos. At ikaw, hindi kaya ginugugol mo ang enerhiya sa mga bagay na ipinangako ng Diyos na babayaran? Isipin ito sandali. Ilan beses ka nang nag-alala sa isang bagay na sa huli natapos nang hindi mo napansin kung paano? Marahil isang bayarin na biglang lumitaw o isang pinto na bumukas ng lahat ay parang sarado. Ito ang kilos ng Diyos. Tinuturuan niya tayong baguhin ang ating focus mula sa ating mga pag-aalala patungo sa kanyang kaharian. Ang paghahanap ng kaharian ng Diyos ay hindi lamang panalangin. Ito ay pamumuhay na may tiwala na siya ang may kontrol. At kapag ginawa natin ito, ipinapangako niyang babayaran niya ang ating mga pangangailangan. Galugarin natin pa itong ideya dahil maaaring baguhin nito kung paano mo haharapin ang mga pang-araw-araw na hamon. Isipin kung gaano kasya ang magising bukas ng walang bigat, alam na inalagaan ka na ng Diyos. Ano ang pakiramdam nito? Sa Juan 14:1-7, dinala ni Jesus ang isang tuwirang salita para sa ating kaluluwa na puno ng ansiedad. Huwag magulumihanan ang inyong puso. Nananampalataya kayo sa Diyos, manampalataya rin kayo sa akin. Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Ilan beses ba nalilito ang ating puso sa mga pagdududa at takot? Tinatawag tayo ni Jesus na maniwala, na magpahinga sa Kanya. Hindi niya ipinangako na walang problema ang buhay, ngunit ginagarantiya niyang malalagpasan natin ito kasama siya. Isipin si Jesus na nagsasalita nito sa iyo ngayon, tumitingin sa iyong mga mata at sinasabi, "Huwag magulumihanan, narito ako." Ito ang isang pangakong mahigpit na hawakan, lalo na kapag sinusubukan ng ansiedad na kontrolin ka. Magmuni-muni tayo, ilang beses mo pinayagan ang takot na maging mas malakas kaysa sa iyong pananampalataya. Ngayon ang araw upang baguhin ito. Isipin kung paano ito mabubuhay ng may ganitong tiwala araw-araw. At pagkatapos, may kwento ng babaeng Samaritano sa Juan 4:13-13. Dala-dala niya ang isang puso na puno ng pag-aalala, pagtanggi, sala, isang buhay na nahahati ng mahihirap na pagpili. Ngunit nang makita niya si Jesus, inalok niya siya ng tubig na buhay. Sinasabi ang umiinom ng tubig na ito ay hindi na muling mauuhaw. Ang tubig na buhay na ito ay ang kapayapaan na tanging siya lamang ang makapagbibigay. Katulad niya, maaari mong iwan ang iyong mga pag-aalala sa paanan ni Jesus at tumanggap ng pagbabago.
Hindi niya ito hinatulan, kanya itong naibalik, at gusto niyang gawin din ito sa iyo ngayon. Isipin ang katapangan niya nang buksan kay Jesus ang kanyang sarili. Maaari mo rin itong gawin, sabihin sa kanya ang iyong mga sakit at maghintay ng isang himala. Ngayon, pag-usapan natin ng mas malalim. Karaniwang nagmumula ang ansiedad sa pagtatangkang kontrolin ang hindi natin kayang pangasiwaan. Sinubukan mo na bang hawakan ang lahat ng bagay? Marahil sa pamamagitan ng pagpaplano ng bawat detalye ng hinaharap o pagtatangkang lutasin ang lahat ng mag-isa. Ngunit tinatawag tayo ng Diyos na pakawalan, na magtiwala. Isipin ang babaeng Samaritano. Hindi niya inaasahan ang isang himala, ngunit natagpuan niya ito at ikaw, handang maniwala na maaaring baguhin ng Diyos ang iyong kasaysayan. Kahit parang imposible ang lahat, isipin natin ang isang senaryo. Kung sa halip na dalhin ang bigat na ito, ibinigay mo ito sa mga kamay ng Diyos, ano ang magbabago sa iyong buhay? Marahil, magiging mas magaan ang iyong mga relasyon o makakahanap ng kapahingahan ang iyong isipan. Gusto kang bigyan ito ng Diyos. Ang panalangin na gagawin natin ay hindi lamang isang gawain. Ito ay isang sandali ng pagpapasakop, isang kilos ng espiritual na kapangyarihan na nagbubukas ng langit sa itaas ng iyong buhay. Gusto ng Diyos na alisin ang bigat ng ansiedad, basagin ang mga tanikala ng takot at magdala ng kapayapaang hindi mo makikita kahit saan. Ngunit bago tayo manalangin, gusto kitang anyayahan na magmuni-muni pa ilan beses mo nang sinubukang lutasin ang lahat ng mag-isa at napagod. Hindi gusto ng Diyos na mabuhay ka ng ganyan. Gusto niyang maging kasosyo mo sa landas na ito. Isipin kung gaano ito kasaya sa pakiramdam kung ibabahagi mo ang pasaning ito sa Kanya. Dalhin natin ang isa pang pananaw. Sa Biblia, nakikita natin ang iba pang mga halimbawa ng mga taong nagbigay ng kanilang mga ansiedad kay Diyos. Isipin si Moises na nanguna sa isang bayan sa disyerto nang may takot na mabigo, ngunit nagtiwala kay Diyos upang buksan ang Dagat na Pula. O si Pedro na lumubog ng magduda habang lumalakad sa ibabaw ng tubig, ngunit iniligtas ni Jesus. Tinuturuan tayo ng mga kwentong ito na kahit sa ating mga sandaling kahinaan, handa si Diyos na suportahan tayo. At ikaw, Ano ang dagat o tubig na hinaharap mo ngayon? Maaaring ito'y gawing isang patunay ng kanyang kaluwalhatian ng Diyos. Gusto kong ikwento sa iyo ang isang tunay na kwento upang ilarawan ito. Ilang taon na ang nakararaan, nakilala ko ang isang tao na binabagabag ng ansiedad. Natatakot siyang mawalan ng trabaho at hindi makatulog ng iniisip ang hinaharap ng kanyang mga anak. Isang araw nagpasya siyang manalangin batay sa Salmo 25 na ibinigay ang lahat kay Diyos. Hindi ito agad nangyari, ngunit sa paglipas ng panahon, natagpuan niya ang kapayapaan. Isang alok ng trabaho ang dumating at nagsimula ang kanyang pamilyang maging mas malakas. Ipinapakita nito na kumikilos ang Diyos kapag nagkakatiwala tayo sa Kanya at gusto niyang gawin din ito sa iyo marahil kilala mo ang isang tao na ganyan, isang tao na natalo ang takot sa pamamagitan ng pananampalataya. Ibahagi ang kwentong ito sa mga komento at hikayatin natin ang isa't isa. Huminga ng malalim at maramdaman ang presensya ng Diyos sa paligid mo. Naroon siya, handa ng baguhin ang iyong kasaysayan. Ngayon manalangin tayo ng magkasama. Ama kong minamahal, dumarating ako sa harap mo na may pusong puno ng ansiedad, ngunit handang makita ka. Salamat sa pagkakakita mo sa akin sa aking mga pag-aalala, sa pagkakakilala mo sa bawat salitang nagnakaw ng aking kapayapaan. Ngayon, itinataas ko ang aking kaluluwa sa iyo, tulad ng sinabi sa Salmo 25 mo, at inilalagay ko ang aking tiwala sa iyo. Iligtas mo ako sa kahihiyaan at ansiedad. Gabayan mo ako sa iyong katarungan. Panginoon, kilala mo ang bawat detalye ng aking buhay. Ang mga bayarin na hindi ko alam kung paano babayaran, ang kalusugang nag-aalala sa akin, ang mga relasyong sumasakit sa akin, ang mga pangarap na parang malayo. Ibinibigay ko ito sa iyo ngayon, isa-isa. Ang mga bayarin, ang kalusugan, ang mga relasyon, ang mga pangarap. Panginoong Jesus, naririnig ko ang iyong mga salita sa Lucas 2:12, hindi ko kailangang mabalisa dahil inaalagaan mo ako tulad ng pag-aalaga mo sa mga ibon at mga lila.
Tulungan mo akong hanapin ang iyong kaharian higit sa lahat upang ang iyong kapayapaan ay mapalitan ang aking takot. Turuan mo akong huwag magulumihanan tulad ng sinabi mo sa Juan 14 at maniwala na ikaw ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Na mas malaki ang aking pananampalataya sa iyo kaysa sa aking mga pag-aalala, Ama. Inaamin ko na madalas kong sinusubukang dalhin ang lahat ng mag-isa. Patawarin mo ako dahil dito at kontrolin mo ang bawat bahagi ng aking buhay, ang aking trabaho, aking pamilya, aking pera, aking mga saloobin. Tulad ng babaeng Samaritano na natagpuan sa iyo ang isang bukal ng tubig na buhay, sa Juan 4 humingi ako na patighuin mo ang aking uhaw ng kapayapaan. Na ang iyong presensya ay magdala ng kapahingahan sa aking isipan at pagbabago sa aking kaluluwa. Tanggalin mo sa akin ang bigat ng ansiedad, basagin ang mga tanikala ng takot at ng mga hindi ko pa nakikitang nalulutas. Iaktibo ang iyong kapayapaan sa aking puso, isang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. Panginoon, pagpalain mo ang aking tahanan, na maramdaman ng aking pamilya ang iyong katahimikan at proteksyon, na ang lugar na ito ay maging isang kanlungan kung saan walang kapangyarihan ang ansiedad. Hawakan mo ang bawat miyembro ng aking bahay, ang aking mga anak, aking asawa, aking mga magulang, ng iyong kapayapaan. Gabayan mo ang aking mga desisyon, bigyan mo ako ng karunungan upang harapin ang mga hamon at lakas upang maghintay sa iyong oras. Idineklara ko na ang aking kasaysayan ay nasa iyong mga kamay at binabago mo ito para sa iyong kaluwalhatian. Ipanalangin ko para sa mga nakikinig sa panalangin na ito ngayon, para sa mga nagising na may mabigat na puso, aluin mo sila, yakapin sila ng iyong espiritu at ipakita sa kanila na binabago mo ang mga kasaysayan, na ang panalangin na ito ay maging isang kanal ng mga himala na nagdadala ng ginhawa at pag-asa sa bawat isa. Humingi ako para sa mga nagsulat sa mga komento, dinggin mo ang bawat hiyawan, Panginoon, at alisin ang kalungkutan ng bawat puso. Salamat, Ama, sa pagiging Diyos na hindi mo ako iniiwan. Salamat sa pagbabago ng aking kasaysayan mula sa ansiedad tungo sa isang buhay na puno ng pananampalataya. Ngayon, ibinigay ko sa iyo ang aking mga takot at tinanggap ko ang iyong kapayapaan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Manatili sa katahimikan na ito, maramdaman ang kapayapaan ng Diyos na pumupuno sa iyo.
Siya ay nagtatrabaho ngayon. Hindi mo kailangang dalhin ng mag-isa ang bigat ng ansiedad. Naruroon si Diyos, handa nang baguhin ang iyong kasaysayan. Sa Salmo 25, Lucas 15, Juan 14 at Juan 4, ipinapakita niya sa atin na ang kanyang presensya ay sapat. Simulan ang bawat araw na ibinibigay sa kanya ang iyong mga pag-aalala at makikita mo kung paano niya binabago ang iyong buhay. Isipin kung paano ito kung magising ka bukas nang walang bigat, alam na nasa harap na ng lahat si Diyos. Ito ang pangakong mayroon siya para sa iyo. At hindi ito lamang pangako para ngayon, ito ay para sa bawat araw na pipili kang magtiwala sa Kanya. Gusto kong ikwento sa iyo ang isa pang kwento. Nakilala ko ang isang pamilya na naharap sa isang malubhang krisis pinansyal. Nawalan ng trabaho, ang ama at ang ina ay hindi makatulog ng iniisip kung paano pakainin ang mga anak. Nagsimula silang magdasal ng magkasama gamit ang Lucas 12 bilang batayan at nagpasya silang magtiwala na babayaran ng Diyos. Matapos ang ilang buwan, dumating ang isang hindi inaasahang tulong, nag-alok ng trabaho ang isang kamag-anak at nagbigay ng pagkain ang isang lokal na simbahan. Sinabi nila sa akin na bumalik ang kapayapaan bago pa man dumating ang mga solusyon dahil natutunan nilang hanapin muna ang kaharian ng Diyos. Gusto rin ng Diyos na bigyan ka ng kapayapaang ito. Kahit bago pa natapos ang lahat, magmuni-muni tayo pa. Karaniwang ginagawa ng ansiedad sa atin ang pakiramdam na tayo lang ang responsable sa ating mga buhay. Ngunit binabalaan tayo ng Biblia na ang Diyos ang may akda ng ating kasaysayan. Sa Isaiah 41:10, sinasabi niya, "Huwag kang matakot sapagkat narito ako. Huwag kang mangamba sapagkat ako ang iyong Diyos." Ito ang isa pang pangakong mahigpit na hawakan. At sa Mateo 11:28, inaanyayahan tayo ni Jesus, "Halikayo sa akin kayong lahat na napapagod at nagdadala ng mabigat na pasanin, at ako'y magpapahinga sa inyo." Napapagod ka ba? Napuno ng pasanin? Tinatawag ka niya ngayon. Isara ang iyong mga mata at isipin si Jesus na inaabot ang mga kamay niya sa iyo. Ibigay sa Kanya ang iyong pagod. Kung pinagpala ka ng video na ito, ibahagi ito sa isang nangangailangan ng mensaheng ito. Mag-sign up sa channel at i-activate ang notifikasyon para matanggap ang bagong panalangin araw-araw.
Iwan ng Paz de Cristo o Amém sa mga komento. Ipapanalangin ko ang bawat isa, humihingi kay Diyos na alisin ang kalungkutan, sumali sa amin sa landas ng pananampalataya. Manatili ng mas matagal sa katahimikan, magpasalamat kay Diyos at tanggapin ang kanyang kapayapaan. Ang panalangin na ito ay lamang ang simula ng pagbabagong mayroon siya para sa iyo. Mo. Salamat sa pagiging narito. Naway patuloy na baguhin ng Diyos ang iyong kasaysayan araw-araw.